Ngayon guys, mag alas tres na at pulang-pulang pagmumukha ko dahil ang kortina ng aming bintana ay pula. Hmm. Ay pink. Nagre-reflect tuloy sa pagmumukha ko. Ngayon, magpapausok na ulit kami ng insenso dito sa buong bahay namin para umalis yung mga negative energy at saka mga ano, basta mga masasamang elemento, engkanto. Andito nga pala ang isang engkanto. Ayan, di ba? Engkanto yan. <laughs> Inay, kamusta ka daw?
Ayos naman kahit ang aking
Saka ito.
Nay, huwag mong kutkutin yung iyong
mga
Inay.
stapler.
star-star.
Inay.
Huwag mo- Ang star, star.
Stop.
Ito.
Hindi yan star, star na, stapler.
Stop daw. Stapler. Star yarn.
Magaling, may star daw siya sa ulo. Ayan si Socorro dati.
Eh.
Mataba pa siya. Ngayon ay, magsusumba ka na? Zumba lady ka na?
Hmm.
Ah. Maliit na guys ang tiyan niya. Maliit na.
Sa likod ng ano.
Hmm. Yan ang kapatid kong dodosi na ang bewang. Dodosi na ang bewang sa pag-iintindi. Ayan.
Ah.
Ngayon, ginagaya ko na aring uling. Tsaka insenso.
Op. Guys, yan. Nagpapalaab na po siya.
Aray ko!
Oh!
Ang bilis pala lumaab nun.
Napakagay. <laughs> Alam ng alcohol. Man, mang galing niya.
Ay, ang tagal daw, ay, mana umapoy. Bago ang, ang bilis pala, ang sakit ng kamay ko.
Ikalat mo ang uling. Sunog ay ang ano, ang balahibo ng daliri. Man, mataas ang kuya.
Maria ngayon.
Bay, tama na ho. Ano? Oo eh.
Tama na, aba, di mo sama.
Bay, tama na.
Wala kasi alcohol.
<laughs>
Linas ako.
So ayun guys, ililipat muna namin si Inay kay Nakakampinang. Kasi baka siya ubuhin. Dahan-dahan.
Ano, iba na.
Lumagpo na at gano'n ba ito? Hindi ko natutukuran.
Ayun, namayat na ang paa niya guys. Oh!
Ikaw ang panipit, sinaunang panahon pa, guys. Sinaunang panahon pa.
Diyos ko, mateteta na pa. Ubos na ang alcohol guys, hindi pa din naglalagablab. What?
Paypayan mo na.
Ang galing ang uling are. Ano bang uling are? Saan mo ka binili are?
Doon naman. Imported na imported na.
Ngalay na si Inay kaupo eh, hindi pa nagla na, na inausok.
Nasaan ka? Buti na laang. Buti na laang may dumating na may, ano ba tawag dyan?
Si Lane.
Chiling daw. <laughs>
Nakabuo din ang baga. Pagbabagahin ko ng are at mag-insenso na kami guys.
Kwarto nyo, pare.
Yan guys, nagsisimula na. Yan, ihuli pa. Nagsisimula na siya.
Ano ga?
Pare, kwarto niyo sa'yo, Bomba.
Maghintay ka naman tay.
Ay, pabayan. Nasabi ko na kay Papa.
Aba, nga, hindi pa kayo pare.
Yan na guys. <coughs> Diyos ko, magkaka, magkaka, magkakatibi pa ata.
Pero ang bango na.
Mm.
Burger.
Yan, ganyan ang paypay, titigil. Ah. Mm. Diyos ko guys, halos lahat ng buong bahay namin din sa aming, ito laang na amin. Inikutan ng usok. Masakit na ang ulo ko eh.
Sa galing niya magpaikot eh. Lahat eh inikot eh. Oh, tingnan eh.
Sana.
Kung gaya ang kausap sa loob kanina.
Mausok naman kanina.
Mausok na.
So ayan, for today's vlog, naging magluluop muna ako ng bahay namin. Tapos na, ayun. Inikot ko lahat, aray. Pag naman hindi pa nawala ang mga masasamang elemento din at mga negative energy.
Pero ang elemento.
Hindi ko na alam. Ano masasabi mong dudusi ang bewang?
Wala, hindi ko maalam.
Ano?
Binang nakikita ang kayalat kong katawan dyan. No?
Dudusi na nga ang bewang, lagi pa siyang bantay kay inay kada gabi.
Di puyat.
Siya ang laging duty, kaya ang bewang niya, bukas ay baka sasampu na.
Bawal nga magpuyat at low blood eh.